Ngayong gabi nga ay naisipan kong magluto ng inihaw na liempo, no? Kaya nagmarinate na nga pala ako dito ng liempo. Naglagay na nga pala ako ng bawang, paminta, kamalansi. Tapos minassage-massage ko na siya, minasahe ko siya ng pagganito, paganyan. Hindi nga pala toyo ang ginamit ko. Ang ginamit ko ay authentic Bacolod Inasal Marinade. Maglalagay rin tayo dito ng ketchup. Tapos imamassage-massage ulit natin, no? Testing natin guys kung masarap nga ba to kasi hindi toyo ginamit natin eh. At ibababad natin siya ng sampung araw.
Ano? Tagay mo.
Inom na lang tayo ng inom, wala man lang tayong pulutan.
Pulutan ba? Don't you worry!
Kaya nga, eh, hirap uminom pag walang pulutan eh.
Ako bahala! Ito! Oh, ito. Miihawin tayo dito. Sila Papa nagrereklamo, nagiinom daw, walang pulutan. O ayan o, iihawin ko na nga pala itong liempo na minarinate ko ng sampung araw. <laughs> Hindi biro lang, mga isang oras lang pala ito minarinate, no? Pero okay na yan. Dinagdagan ko nga pala ng mantika at ketchup itong ginawa kong pampahid guys. Tapos lalagyan natin ng pampakulay yan na toyo at okay na. Ito yung masarap dito guys, talagang kulob yung usok, talagang smoky flavor yan. Pagkabaliktad nga natin sa may liempo, eh papahira na natin yan ang ginawa nating pampahid sa liempo. Look at that! Grabe, nakakatakam! Pahiran lang ulit natin ng maraming pampahid guys. Tapos babalik na rin na natin yan. Oy, oy, hindi sunog yan ha, hindi sunog yan, namamalikmata lang kayo. Hindi naman talaga sunog yan ha. Kaya ayan guys, inaayos ko na nga pala yung uling para hindi na ulit masunog. Luto na nga pala iba, kaya nilagay ko na sa plato. Eh habang nag-iihaw nga pala ako dito, tinagayan ako ni Papa. Grabe ang taas. Habang nag-iihaw nga pala tayo dito guys, eh magsa-sound trip pala muna tayo, no? Hot cake meron namang sitaw, kikiam, ethics na nakalubog sa drum. Yeah! Luto na nga pala yung mga natirang liempo guys, no? Kaya ayan, hinango ko na. Tapos si Papa naghihiwa na nga pala dito ng luya. Kasi naisipan nga pala ni Papa nagmuha ng dinakdakan, no? Naghiwa na rin pala dito si Papa ng siling green. Ang sunod naman niyang hiniwa, sibuyas na puti. At ihahalo mo yan dyan sa mga ibang nahiwa niya. After nga niya maghiwa ng mga recados, eh maghiwa na rin pala siya dito ng inihaw na liempo. Grabe guys, ang sarap nito. Ginawang dinakdakan ni Papa, oh. Tapos nilagyan na nga pala ni Papa ng mayonnaise. Pagkatapos nga pala lagyan ni Papa ng mayonnaise, nilagyan nga pala niya konting magic sarap, konting paminta, konting suka, tapos hinalo-halo niya na. Ah, pinigaan niya rin pala ng kalamansi. Nilagyan niya rin pala ng konting asin, tapos hinalo-halo ulit. Eh habang naghahalo nga dito si Papa, tumatagay ako tamumulutan. At wala, tapos na ang dinakdakan ni Papa. Kaya tara, pulutan na! <laughs> Kamusta, kamusta?
Parang nakakaya ko sa five star ah.
Ito talaga.
Kamusta yung gawa mo ba?
Ayos.
Ah, ayos. <laughs>
Ha, ang sarap no? O, Pangit.
Ayun oh.
Chef mo.
Shot ko na to ah.
Mm. Mm. Yummy!
Okay, baka maubos mo eh.
Kamusta ang gawa ng dinakdakan ni Papa? Okay na, okay. <laughs> So guys, ito yung gawa namin ni Papa.
Nakita na ng kuha ko.
Gawa namin, no? Ako yung nag-ihaw eh. Hmm.
Siyempre, papalab- ilabas yan ni Kuya.
Tikman natin itong dinakdakan ni Papa.
Paglabas niyan, ipasa mo kagad doon sa Diyos.
Hmm.
Palaban ako ng mga pinsan ko.
Pang ano to, pangkarinderya na yung lasa.
Ito pamangkin kong vlogger, palaban na.
Sarap.
Ganun ang sistema. Dami, dalawang hi- isang hiwa nga lang.
Sarap. Ako nga ang cowboy, palaging nag-iisa.